Pasado na sa ikatlo at huling pagbasa ng Senado ang higit ₱6.3 trillion na national budget para sa susunod na taon. 18 senador ang bumotong pabor rito. Si Daniel Manalastas ng report.
18 senador ang bumotong pabor para aprubahan sa Senado ang 2025 proposed national budget. Pagtitiyak ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Grace Poe na sunod nila ang kanilang ipinangako.
Bawat desisyon ay binusisi, bawat pondo ay siniguradong may tamang layunin. Naging katuwang kayo sa pagbuo ng isang makatao, makabayan at makabuluhang budget.
Pagdating naman sa mainit na usapin ng budget tulad ng Office of the Vice President, gayon din ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP, sabi ni Poe, malalaman pa ito sa Bicameral Conference Committee. Sa ngayon, ang budget ng OVP ay mananatili sa level ng General Appropriations Bill, habang ang AKAP ay sa level naman ng National Expenditure Program. Kakailanganing konsultahin pa raw ang mga kongresista sa dalawang item na ito sa budget. Tiniyak naman ng senadora na sapat ang budget para sa kalusugan, edukasyon, pangkabuhayan, agrikultura, turismo, disaster at pabahay.
Upang makasiguro ang tuloy-tuloy at mas abot kayang pang-ospital at gamot ng ating mga kababayan, ating tinaasan ang pondo para sa medical assistance to indigent and financially incapacitated patients.
Habang ang budget para sa AFP Modernization Program,
I'm very happy at least kahit paano nabalik yung 10 billion. No? Given the precarious situation, sensitive situation in the West Philippine Sea, all the more that we need to support the modernization.
Dinagdagan din ang pondo laban sa pagsugpo ng iligal na pogo.
We augmented the budget for the Presidential Anti-Organized Crime Commission so that they can hire additional personnel and effectively implement the crackdown on POGO activities, especially those operating underground.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.